One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hello mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So yon, so kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Saturday. Syempre, happy Songkran sa inyong lahat. Songkran Day na dito sa Thailand. Syempre, masaya ako dahil syempre, make me wet, make me hottest, ganon ang labanan mamaya. Wet and wild, ganon. Pero syempre, pupunta muna kami sa temple para syempre magbigay pugay at saka syempre magpasalamat sa mga blessings na dumarating. And then of course, um, I wanted to be happy today, tomorrow, and forever and ever, di ba? And syempre yung mga blessings na dumadating sa atin, dapat natin yan ipagpasalamat ng bonggang-bongga. So, yon. So, syempre, gusto ko rin magpasalamat sa lahat ng tumatangkilik dito sa channel natin, sa Mama Sam Vlog. Maraming, maraming, maraming salamat sa inyo lahat sa walang sawang suporta at pagmamahal na binibigay ninyo araw-araw, lagi-lagi. And then, of course, sa mga kaibigan ko na malapit sa puso ko, kay Christine Ann Perez na lagi din naman nakasuporta at napaka-sweet, napakalambing. So, maraming salamat Christine Ann Perez. And then, good luck sa atin lahat, sa inyo, sa akin, sa ating, sa mundo ng pageantry. And then, ayun, so yun yung wish ko ngayong Songkran para sa atin lahat. Saka syempre, good health. Ayun yung importante. At kasama kayo doon sa ipinagdadasal ko na sana lagi kayong may magandang kalusugan. So, yan! Syempre kapag hindi na maganda ang kalusugan natin, hindi maganda yan. Kaya dapat wish all the best para sa ating health. Dahil kapag maganda ang health mo, maraming magagawa tayo na bonggang-bongga dito sa mundo. Di ba? Kaya piliin natin maging mabuti, piliin natin maging matuwid, piliin natin maging masaya lagi. So, yon. And then, of course, marami akong chika sa inyo ngayong araw na ito dahil talaga naman ang mga chika natin ay pasabog, magiinit ang ulo ninyo ng bonggang-bongga. Kaya guys, wag na natin patagalin ang ating mga chika. Para sa unang chika, sabing ganon, Mama Sam, sino ang mas panalo para sa'yo? Si Miss Grand o si Miss Supranational? Hmm. Alam nyo, sa totoo lang, sa mga hindi nakakaalam, talaga ang totoong magkatapat ay ang Supranational at saka ang Miss Grand. Ganon.
Kasi ano sila, nagpapaligsahan sila sa galing at advocacy nila. At saka syempre, alam naman natin ang Supranational, iba naman yung ipinapakita, ang Miss Grand iba din. Pero yung Miss Grand talaga lumalaban siya ng bonggang-bongga sa mga eksena. And then, sino ba ang mas panalong queen? For now, ako ha, personal, gusto ko yung queen ng Supranational. Kasi ano siya, iba yung beauty na meron siya. Gusto ko yung, yung pagka-reyna niya. Talagang masasabi mo, reynang-reyna, nandoon yung pagka-elegante, nandoon yung, yung alam mo yun, yung parang kahit anong gawin mo sa kanya, maiiba yung itsura niya at magugulat ka lagi. Kasi si Miss Grand, kapag tinitigan mo siya, yun at yun at yun at yun ang makikita mo sa kanya. And parang feeling ko wala siyang ibang mga pasabog. Yon. But, syempre maganda din siya. But kung pinakamaganda, I think, para sa akin si Supranational. Kayo ba? So, yon. At para naman sa sumunod natin, chika, Gabby Basiano. Confirm na confirm na nga ba na sasali sa Miss Grand? <laughs> Sa Miss Grand International. To be honest, ngayon, pumuputok talaga yung balita na itong si Gabby Basiano ay i-appoint niya ta ngayon taon na to dito sa Miss Grand International. To be honest ako, kung tatanungin ninyo kung pasabog ang pag-uusapan, may mga pasabog talaga si Gabby Basiano lagi. Yung mga atake niya talaga pagdating sa evening gown, ayun talaga, lagi siyang pak, may paturban, may mga palambat, may mga pa-eksena na minsan ginaya pa to ng ibang queen ng Miss Grand, di ba? Pero kasi syempre, hindi lang naman yon yung ganong eksena para masabi natin, nako, siya na ang magmi-Miss Grand ngayong taon na to. Kailangan niya rin pag-aralan ng maigi yung galawang Miss Grand at kung ano ba ang hinahanap sa Miss Grand. Lalo na syempre ang pasarela ng Miss Grand, kailangan pak na pak ka. And then syempre kung paano ka titingin sa camera, kung paano ka oora, talaga yung mga gagamitin mo, yung mga eksena mo, yung mga competition pa nila sa mga bawat aspeto. So, yun talaga ang kailangan gawin ni Gabby Basiano, na ihanda niya yung sarili niya. Alam naman natin si Gabby na may pagka-malamya <laughs> minsan. Pero kung styling ang pag-uusapan at ganda, wala tayong pag-uusapan. Kaya lang, sana talaga yung attacking Miss Grand talaga na alam mo yun yung kaya niya talagang pak, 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 o di ba, makipagsabayan. So, wish all the best. Kung siya yung ilalaban, syempre suportado tayo. Pero guys, paalala ko lang sa inyo ha, don't expect too much. Kasi alam naman natin na medyo mahirap talaga yung labanan dito sa Miss Grand. Kailangan talaga yung atake ng isang kandidata ay talagang pak na pak at bonggang-bongga. But I love Gabby Basiano na mag-join sa Miss Grand. So, ayan!
At para syempre sa sumunod natin chika, kung Gabby Basiano ay nagpaplanong sumali sa Miss Grand International, syempre, another candidate from Venezuela naman ang nagpaplano din na talagang makipagbakbakan sa Supranational. Ito nga ay si Miriam Habach ng Venezuela na kung saan lumaban ng Miss Universe twenty sixteen na na El Tocuyo. Charot. So yan. Yes, isa pa to. Grabe. Kung ganda, talaga naman masasabi natin maganda rin. At kung sasabihin naman natin yung galawan at eksena sa entablado, oh my God, iba ang atake talaga ni Miss Venezuela kapag nagkataon na sumali to sa Miss Grand. Alam naman natin na eksenadora din to. Alam natin na rampadora din to. Pero syempre kung itatapat sa kanya si Gabby Basiano, oh my God, ang exciting neto, <laughs> di ba? So yon. So tignan natin guys. But syempre suportado tayo sa laban ni Miriam at saka syempre ni Gabby dito sa Miss Grand kung sakasakaling sila nga ang ipapadala ngayon taon na to ng mga nasabing bansa. Syempre excited tayo dyan at talaga naman kahit naman ako, oh my God, hindi ako makapaghintay kung ano ang eksenang gagawin ni Gabby at saka ni Miriam dito sa competition ng Miss Grand International twenty twenty-four. O, di ba? Exciting yan. And then, bato ng Baguio sa Miss Universe o Philippines, umaarangkada ng bonggang-bongga. Mama Sam, tingin mo, si Tarah Valencia kaya ang makakapag-uwi ng corona ng Miss Universe ngayong taon na to? To be honest, kung styling talagang sasabihin natin, talagang pak na pak at talagang lumalaban ang Tarah Valencia dito sa competition. Hindi na siya maawat. Pero kasi hindi natin alam kung hanggang saan ba yung ibubuga talaga ni Tarah Valencia sa competition. Yes, maganda ang eksena, she fresh, overload, lahat nasa kanya. Kung titignan mo talaga namang umaarangkada ng todo-todo. Pero syempre hindi naman to ang basihan para masabi ko na yes, siya na ang mananalo. Kasi sa totoo lang, may konting kulang pa kay Tara para masabi ko na she's a complete package talaga. Meron pa akong nakikita na kulang. At saka, yung kulang naman niya, konting-konti na lang. Tapos, parang pwede na, <laughs> di ba? Kaya lang, ayun nga lang, syempre marami pa rin siyang makakatapat talaga na masasabi natin na hindi rin basta-basta sa competition na to, na talagang alam mong aarangkada ng todo-todo. At Tignan natin kung paano niya malalagpasan to at kung paano niya talaga kakabugin yung ibang kandidata na talagang umeeksena ng bonggang-bongga. But ang gusto ko lang ay sabihin dito, wish all the best para kay Tara Bale- Valencia. And then tignan natin kung hanggang saan ang makakarating ng journey niya dito sa Miss Universe Philippines. So nandoon na siya eh. So sa akin, kaya naman niyang makuha, kaya lang nandoon din na marami din talagang katapat si Tara Valencia sa competition na hindi sila gumagalaw pero umeeksena ng bonggang-bongga, di ba? Isa na nga dyan, ang pambato ng Bacoor na si Victoria Velasquez Vincent na talagang unstoppable din talaga dito sa competition. Iba din talaga yung ipinapakita ni Victoria Velasquez Vincent ngayon. Kumbaga, yung arangkada niya talaga, hindi mo na talaga siya maawat. At saka, grabe, talagang, alam mo yun, yung sumasabog na yung mga paandar ni Victoria Velasquez Vincent, yung mga eksena, at talagang unstoppable talaga siya sa competition. Kumbaga, parati siyang may ibinubuga sa bawat eksena. Pero syempre, tignan natin kung si Victoria Velasquez Vincent nga ba ang mag-uuwi ng corona ng Miss Universe Philippines. So, next chika, Mama Sam, anong masasabi mo? Possible bang magtapat si Miss Venezuela at saka si Athisa Manalo sa Miss Universe? At pag nagkataon, Mama Sam, tingin mo, sino ang mag-uuwi ng corona sa kanila? Yon. Nako, si Miss Universe Venezuela ngayon, si Marquez din to, di ba? Talagang sobrang panalo din yung mga eksena nito. Rampadora, grabe yung high ano niya, caliber niya pagdating sa pasarela, and then yung eksena kung paano talaga magpasabog sa evening gown at yung beauty na meron siya, talagang masasabi ko, iba din talaga at unstoppable din talaga yung beauty nito, yung galawan nito, yung power na meron siya. So talagang hindi mo siya makokontrol. Para naman sa sumunod natin, chika, Elena Marquez Pedrosa, si Athisa Manalo kaya, Mama Sam, ang makakatapat niya sa Miss Universe? To be honest, syempre hindi pa natin alam. Yes, naalala ko noon na lumaban si Athisa Manalo sa Miss International. Ang nakalast, nakalast two standing niya doon ay si Miss Venezuela. Tapos si Venezuela yung nanalo. Tapos ngayon, nandito si Athisa Manalo sa Miss Universe Philippines, tinatry niyang masungkit ang corona para sa competition na to. So ako, kung ako tatanungin mo, syempre mas gusto ko si Athisa Manalo uli ang makalaban sa Miss Universe. Pero syempre depende kasi yan eh. Ngayon kasi nakikita natin na talagang mahigpit ang labanan dito sa Miss Universe Philippines. And then, kung sakasakaling, halimbawa si Athisa, hindi pa naman tayo sigurado, Malaking chance to ni Athisa para ipakita sa atin lahat yung kakayahan niya talaga pagdating dito sa competition. Dahil parang feeling ko, nung lumaban siya sa Miss International, parang unfinished business yun eh. Unfinished business na talagang kailangan niyang tapusin at this time. So, may chance siya na mapatunayan to sa mundo, di ba? Kung kaya niyang pataubin ang Venezuela sa pagkakataon or pwede din naman maging lucky talaga si Athisa Manalo sa Venezuela. So makakarating ba si Athisa Manalo sa last two standing at saka si Venezuela? To be honest, kaya nila. But depende pa rin yan sa paghahanda. Ngayon, etong si Elena Marquez ay talagang masasabi ko, iba din talaga ang arangkada neto. Iba ang galing na nakikita ko, nakakatakot. At talagang masasabi ko, isa siya sa mga pwedeng manalo talaga ng Miss Universe. Nakita naman natin kung paano naman to rumampa at kung paano naman to talaga ibigay yung sarili niya pagdating sa competition. Aminin natin yan. Talagang malakas talaga ang pambato ng Venezuela ngayong taon na to dito sa Miss Universe Philippines. And then, pagdating naman kay Athisa Manalo, syempre, alam din natin kung ano ang determinasyon na meron itong si Athisa Manalo, lalo-lalo na ngayon dito sa Miss Universe Philippines talagang ibinibigay niya talaga yung lahat para makuha niya ang corona. But syempre, hanggat hindi napuputong ang corona kay Athisa Manalo, hindi natin masasabi na siya na ang makakatapat ni Elena Marquez Pedrosa sa Miss Universe. At yun yung abangan natin kung sila nga ba ay magiging magkatapat sa competition na to in the future. I'm so excited, pero aminin natin kasi na madami kasi talagang kalaban dito si Athisa sa Miss Universe Philippines na ngayon ay talagang masasabi ko hindi madali to para kay Athisa Manalo kasi nakita naman natin yung laban ng ibang kandidata dito na talagang umaarangkada din at mahigpit yung labanan kasi kung titignan mo dito sa Miss Universe Philippines, andyan dyan si Victoria Velasquez Vincent na hindi rin imposible na makuha ang corona anytime. Nandiyan din syempre ang pambato ng Iloilo na si Alexie Brooks na umaarangkada din ng todo-todo at grabe ha. <laughs> So sobrang ang hirap kung iisipin mo. And then, nandiyan din syempre ang pambato ng Baguio na talaga naman nakikita natin na nakikipagsabayan na rin at nakikipagpukpukan. Andiyan din syempre si Cainta na ayaw din magpaawat, si Christy McCary ng Taguig na talaga namang masasabi ko, oh my God, unstoppable din. At yung beauty niya talagang hindi mo naman madideny na anytime talaga na pwede din ito ang mag-uwi ng corona. Si Miss Cebu, si Christy Stephanie Hanson na hindi mo rin talaga maawat ng todo-todo.
At saka syempre si Miss Pampanga na talaga naman maloloka ka na sa kanila dahil sa sobrang grabe ang kanilang mga eksena, yung kanilang mga arangkada talaga sa competition na to. Masasabi ko, itong mga nabanggit nating kandidata ay unstoppable talaga dito sa competition at sobrang hindi na ako makahinga dahil <laughs> hindi ko alam kung sino nga ba talaga ang papalo, kung sino ba yung mananalo. Pero syempre nakikita naman natin si Athisa na naki- ginagawa niya yung lahat. But hindi pa rin talaga sigurado para sa corona kasi nga sa sobrang dami ng lumalaban. So, let's see kung si Athisa nga ba ang mag-uuwi ng corona ng Miss Universe Philippines ngayong taon na to para sa ating bansa. At pag nagkataon yon doon, makakatapat niya uli one more time ang Venezuela para sa laban ng international pageant sa Miss Universe. Diba? So yon, so kailangan muna ipanalo talaga ni Athisa ang corona bago natin itapat si Athisa sa mga iba't ibang klase na kandidata mula sa international pageant dahil sa ngayon medyo talagang nakikita natin ang labanan sa Miss Universe ay dikdikan, hindi ganun kadali, kaya medyo mahirap pa para kay Athisa manalo. So, tignan natin in the future, sa May twenty-two, malalaman natin yan kung siya nga ba ang mag-uuwi na ngayong taon na to ng corona ng Miss Universe Philippines. Pero ang tanong ko, sino nga ba ang nakikita ninyo? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yun guys. Guys, maraming maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys sa itaas, magtiwala lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys. Paalam!